Yan, tuloy po tayo sa pag-harvest.
Dalawa, hindi na muna.
Alan, yung bagaw.
Oo.
Huwag na muna yung bagaw sa next na ano na yan. Tapos bilangin mo ngayon kung ilan ang kung ilang colony na. Para alam natin kung may masira, kung ilan. May record. Yeah. Ganda. Oh, wow. Ganda. Mga dapat split. Yan po, oh. Mga dapat split. Ari ay, iba, ari ang ano. Para ilagay mo sa ano, sa dati. Butasan, butasan mo ito kasi may ano, ari ang gawin mong ilalim. Yan, ito ang ilalim ha. Yan, butasan mo. Butas na yata yan. Ito ang gawin mong ilalim. Ito yung pinabaan mo ha. Ito pilitin mo.
Pataklob po.
Oh, itong ilalim, itong ilalim.
Pag ganun.
Yan, pag ganyan. Yan. Yan, bukod eh.
Ito yung
Ito, ito pa. Ay, baliktad eh. Hindi tapat ang butas.
68 ito nung una eh.
68.
Nung unang bungkalasan.
Baka yan ngayon ay ano na yan. Ay, naawasan ng 10.
Bali 78. Yung dala ninyo nung ano.
Mamaya pabibilang natin kay sir. Ayun, tatlo hang yan. Kinuha rin tatlo. Basta mabigat.
Aray galing nyo.
Oh, ay, oh, yan. Pwede na yan. Matagal na yan eh. Split natin.
Ay oh, pati ano, may brood. Pati babaw. Tingnan natin ang ilalim. Baka naman puro pulot ang ilalim. Buwan mo, buwan mo nga. Eh, kaya ikaw na. Parang pulot ang ilalim niya. Karton lang yan. Ay, gigi. Paano eh? Sare, gigi. Sare pa rin, oh. Ang brood pa rin. Yan. Yan. Ha, ha, ha. Bawasan natin ang ano yan. Pati ibabaw. Bawasan natin ang brood din. Dini, dini. Huwag na, huwag na ito. Iba, wala namang ano eh. Bawasan mo na lang ng brood. Ilagay natin din eh. Asin mo na ito. Asin mo na itong ganito. Dadalawahin natin, huwag natin tatatluhin. Napaka, ano naman, napaka gahama naman natin pag tinatlo. Hindi pulot din eh. So, yan.
Mm.
Ari ay, ito ang ibukod mo. Alsa mo kaya ng pulot. Pag inalsa mo ng pulot, yan ang ilagay mo sa dati. Tama, yan ang ilagay mo sa dati. Alsa mo lang ng pulot.
Yan, ilagay mo sa dati. Ah, pwede na yan. Ito, ibukod mo.